Halos dalawang daang POGO workers naman ipapadeport daw pabalik ng China ngayong araw. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa one hundred ninety POGO employees ang ipade-deport pabalik ng China ngayong araw, ilang linggo bago ipatupad ang total ban sa POGO sa pagtatapos ng taon. Ang mga ito ay nahuli mula sa mga sinalakay na POGO Hub sa Pasay City, Lapu-Lapu City, Cebu, Bamban, Tarlac at Clark, Pampanga. Sila ay ipade-deport dahil sa paglabag sa Philippine Immigration Laws. Pagdating namang ito sa China, sasailalim sila sa investigasyon kaugnay ng posibleng pagkakasangkot nila sa mga online scamming activities. Hinimok naman ng P A O C ang mga natitirang POGO workers sa bansa na voluntaryong umalis bago ang December thirty-one ang itinakdang deadline ng total ban dahil sa Enero. Paiigtingin pa ng gobyerno ang operasyon laban sa mga ilegal na POGO. Samantala, nakikipag-ugnay na ang P A O C sa Chinese Embassy at D S W D para tulungan ang mga naiwang anak ng mga dayuhang POGO workers. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.